Yan, good morning Pengay. Ay, <laughs> good evening pala.
Morning.
Good evening. So first time naming matulog dito sa kubo. Para mas magamit kami bukas, mas maraming magawa. Di ba pala tayo nagsara ng bintana? Mainit. May ano naman kami dyan, moskitero. Nasa loob to ay, loob ba to?
Oo, loob, para hindi madulas.
Yan, mga kapangil oh. Lamig! Lamig dito sa taas, oh. Lamig sa taas.
Bakit?
Hindi na kailangan ng electric pan. Palamig na ng palamig mga kapangil. Lang mga kapangil.
Kita man din, no, dati tutun.
Oh, wala, tulog na. Ito, set out sa motor ni Tatang sa center car na niya. Yan oh, ito yung mga <laughs> gamit namin. So meron tayo dyan, mga unan. May bedsheet tayo dito. Mga gamit namin ni Pengay, nila Kakoks. Okay. Yan, so na-set up na natin. Nakakain na din si Pengay. Uy, yung panel. Angat natin mamaya. Nakakain na din si Pengay at ayan siya. <laughs> Nangungulit. Toink. Toink. Nagbi-blink-blink dahil sa ilaw. Okay dito? Saya? Saya? Ay sus! Nag-brush na yan.
Yung brush niya na over.
Nag-brush niya.
<laughs>
Ayan. Brush niya.
Sir.
Nag-brush na yan si Pengay.
Ako na.
Ay sus.
Nada dir.
Doon ka kay mama. Doon ka kay mama.
Ang anak ko, baka.
Doon ka kay mama. <laughs> Yeah! Dito, dito. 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 Da, dito.
Dito ka kayo, dito.
Yay! Sige.
Ninyo, ni Ket Digay.
Sige. Diyan kaya dito.
Ket dito mo na naman.
<laughs> Yan, so nakaset up na.
Na lahat, pero yung patutulogin, di pa nakaset up.
Oh, yung papatulugin, hindi pa. Yan, so yun yung ilaw. I-off natin. Off ko na yan. Off ko na yan, oh. Oh, i-off na namin itong ilaw mga kapangil kasi itong si Pengay ang kulit. Alas 10 na. <laughs> Mag-alas 10 na ganyan. Araw-araw ganyan mga kapangil, no? So, si Pengay.
Dahil mo na. Ket ni, buwa man.
Oh, yan. Up. Gabi-gabi ganyan. Talagang hirap pa ano yun. Off na natin yung ano, ilaw. <laughs> Up. Yan. Eh, may flash pala tong cellphone. On. Yan.
Good night, Penggay. Ganda ng buwan mga kapangil, oh. Oh. Ganda. Naman yung kubo. Wow. Ganda. So ito yung talungan natin mga kapangil. Ayan. Tingnan natin kung may mga insekto. So far wala naman dito mga kapangil. Ayan. May mga paru-paro. Mga paru-paro ang hinahanap natin dito. Ayan, talungan natin. Namumulaklak na. Ayan. Tingnan natin kung may mga uod siya. Ayan, bababa yung mga kapangil kapag ano, yung papatay ay hulog sa sapot. Kung may uod. Wala naman so far. Wala pang bunga. Bulaklak pa lang. Ayan, dito tayo sa mga mais. Ayan, ako. Ito, inuumpisahan na mga kapangil, oh. Ng uod sa loob. Ayan. Ayan o, meron. Isa. Huli ka. Ayan, uod oh, gumagalaw-galaw. Huli ka. Meron na pala. Inumpisahan na mga kapangil. Ayan oh. Binabanatan na. Ito oh. Talagang binabanatan na. Kailangan na naman nating magpuwing. Sa pangalawang pagkakataon, mapupuwing tayo. Ayan. Ayan itong mga mais. Talagang ang gaganda. Sana hindi magbago. Eh, magbabago to kung hindi naagapan tong mga uod oh. Ay, dami. Ayan oh. Oh, daming uod na naman yan mga kapangil. Ayan. Buti lang may ano, spider. Ano tayo dyan? Spider na kumakain ng mga uod din. Yan oh. Yan oh, mga kasalukuyan siya dun sa loob mga kapangil oh. Grabe siya, ang dami. Dami nila. So buti na lang, nandito tayo, nakita natin na sumasalakay pala sila sa ano, sa gabi. Ayan oh, mga paro-paro. Paro-paro. Uy, nagmi-mate sila. Nagmi-mate kayo tapos mangitlog kayo dito ah. Tapos ang kaligayahan nyo. Wala na.
Hindi na. Paro-paro naman yun. Ah, nako. <laughs> Buti na lang. Dyan. Buti na lang mga kapangil. Bukas, ito muna unang gagawin natin. Malayo-layo yan mga kapangil. Oh. Mababa. Yan, bukas, bukas. Okay. Tutulog na tayo mga kapangil. Tara na. Good morning mga kapangil. Good morning. Umaga na. Umaga na talaga. Bababa na tayo. Magsasaing na tayo. Oy, nako. Nako. May kalabaw doon. Ito na nag-aarab. Doon sa mulching.
Kalabaw o baka?
Kalabaw. Kalabaw na maliit. Good morning. Ay, good morning, Bangay. Good morning. Papa? Papa? Good morning. Yuhuu! Magsisiga na naman tayo mga kapangil. Ayan, magkakape muna tayo. Napakasarap naman talaga sa bukid mga kapangil. Maaga gumising, pero sa bahay, nako. Eh, uuwi pa pala ng bahay dahil may alaga. Pakainin pa. Sarap sa bukid ay. <laughs> Ayan na din yung araw. Pasikat na. Hihi. Hihi. <laughs> No, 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 no. Hindi. Made. Han. <laughs> Daming martinis na ibon dun, no, sa maisan natin. Kumakain sila ng mga uod. Pakita natin. Shoo! O yun. Oh. Yun, mga kasama natin yan sa bukid. Yan, so maglalagay ako ng ano, ng gamot sa mais ngayon. Huwag na muna to. Ay, eto muna. Kukuligligin ko muna to mga kapangil. Right. Yon, morning coffee lang tayo. Morning coffee.
Halina ka kayo mga kapangil. Magkape muna tayo bago sumabak sa bukid. Ang bilis pang magpainit ng tubig dito.
Napaspas lang nga talaga bro.
Hmm?
Paspas ako ah. Ang mapuputag yo.
Ano, kumukulo naman yung pampaligo ni Pengay. Halina ka kayo mga kapangil, oh. Magkakape na tayo. Mamaya, luto na naman ng halian. Ay agahan. Okay, ang ulam natin.
Hmm?
Ulam natin.
Yung para pananghalian na din.
Yung samaral. Yung samaral, no, diretso pa ng halian na.
Oo, para diretso pananghalian na.
Kape, kape! Woohoo!
Kanin na lang lutuin natin mamaya. Painit mo pala yung kanin natin dyan.
Ang kanin. Hindi ko talaga...
Kapag mo ito, ay, tapos katangan tumandiwa po ah.
Okay. Morning coffee is great. <laughs> Puti! Aso namin. Nakasono, nakaamoy. Ayan o. Oh. Uy, chiki chiki chiki. Ayan o. Ayan. Ito na una, yung itim. Skami, skami. Maganda, may bantay tayo dito. Sinigang na sitaw. May sahog na samaral. Ayan, kasama na natin si Alod mga kapangil. Oh. O tayo ulit ng ano, buhangin ba? Para sa mais. Dito kami sa dagat. Ayan. Dagat. Ayan, mag-ihaw naman tayo mga kapangil ng tilapia. Ganito lang talaga ang buhay sa bukid mga kapangil. Ha? Nagtatanggal naman si Kuto, si Kakuks. Nagtatanggal si Kuto. Happy birthday, tilapia!
Oh.
Ay, hindi ka pa patay. Ay, buhay ka pa. Mamaya ka na. Kakawawa naman pag buhay na ano. Niluto. Eh. Ba't di ka pa namatay?
<chuckles>
Ah. Hindi ka pa natanggal ha. Rodo, mahirap mag-blade eh.
Ay, oo, ah. <clears throat>
Mag-bleed pala, bleed. Pero sabi namin dito sa amin, blade.
Blade.
<laughs> Blade. Oh, para sa kuliglig yan.
Oops.
Hmm? Uy. Ha? Ano? Nagan na? Ha? Fish! Hmm? <laughs> Fish. Fish. Fish! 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 Pengay! Pengay!
Hanggang! Papa! Papa! Electric fan! Dito na electric fan mo.
Tapos ang cellphone.
Pag nawalan ng ano.
Apo, pagpakyatan ni.
Delikado.
Oh.
Hi!
Electric fan!
Hello daw, hello.
Hi!
Yee! Yee!
Da kuryenten?
Okay na mga kapangil.
Naku nga pala.
Kain na. Yun, may sinigang tayo dito na samaral. Tapos may ihaw na tilapia.
Talaga ba?
Hmm?
Talaga?
Oh. Vlog yan. Hindi sila naniniwala, nagbo-vlog kami. Ano to? Bukid, ano to? Bukid, Kubo Bukid live. Tignan mo nga, Lord. Kung totoo yung sinasabi ko.
100 na.
No.
Ay, naka-vlog.
May saka mo.
Oh, naka-vlog yan.
Ah, naka-vlog talaga. Naka-vlog.
Automatic yan.
Hmm.
Naka-vlog yan, kako.
Naka-vlog. <laughs> Nag-ito
Ah, naka-vlog yan, sabi ko eh.
Mabtak to lang tayo dyan. Masina ka ata mga pisit sa tiba basit ang
Sana kasi na.
yan ang sila manong.
Sibuyas, Lord.
Okay.
Okay lang, <laughs> okay lang. <laughs> Okay lang. Si Pengga na una nang kumain.
Amuman.
Ha?
Amuman.
No.
Oh.
Nangan.
May ano kanina dyan? Na anong tilapia?
Sini daw mi.
Saan? Yung may kanin pa kanina.
Nangalakan no? Ang sabi na adat no?
Kain lang tayo mga kapangil, oh. Hmm?
Ano? Toilet. Manong ko, bait ko. Pero hindi bagay mga ano. Sikat ko medyo minalan sa.
Yun.
Oh, oh. Oh.
Diyan lang. Okay dyan.
Ngap ko dyan.
Nakatayo kami kasi baka may pag-asa pang tumangkad.
Aray ko.
Eh, wala pa kasi tayong ano eh. Hayaan nyo.
Dirdi ka man abay na lang.
Oh, ano kang, wait lang. Dadamihan ko lang ng sili.
Ano ulam na tayo tan eh? Minsan.
Kain ka? Ha? Kain ka? Ah.
Baka matkamto ko ah. Tanadat ngayon, ma'am.
Dami nang kinain.
Ilagay ko pa yung sa teta.
Fish. Fish.
Aray ko.
Yoo-hoo! Fish. Fish. Kumain ulit ah.
Mabal siguro.
Ay, ayaw mo? Gusto mo fish lang?
<laughs> Amo na ba? Kidi pumipindat ka na po niya.
Gutom din na po yung kumabaririn. Bam!
Sobra kartatekot ko. Ang palpalikod ko din na po di.
Fish manin.
Amo ka pa kinadong may sili no.
Eh.
Ang pedalom ko tanong na nadat niya.
Ha, nada.
Fish! Woohoo!
Sungpin ada.
Fish! Sarap ba ng fish? Rice!
Nalumata di. Agi di labuyo di balayan. Ito pa bunga na ko.
Mga ala na pa dyan.
Ay.
Fish!
Numang mga tayo.
Uy! Ano yan, Pengay?
Hindi. Oh.
Pengay! Bakit? Ano yan?
The power ni Tito la. Patay nga tao, may kikala. Danong ko na nagsabi.
Bye-bye. The power na yan.
The power ni Tito niya. Ne.
<laughs> Linis naman. <laughs> Scam, saan punta? Ito, dala-dalawa na yung ginamit ko dito mga kapangil na kuliglig. Ito, kasya kasi dito. Pero banda rito hindi na kasya. Kaya ito nang ginamit ko dito. Ayan. Ayan, tapos ko okay naman na mga kapangil. Malinis na sa pagitan. Tatapusin ko mamayang gabi yan. Ayan, may buwan naman mga kapangil. Okay, so uwi na tayo. Uwi na mga kapangil. Si Alod lang pala uuwi kasi doon sila Pengay. Diyan namin kayo matutulog mga kapangil. Yun, tapos na mga kapangil. Ang isang araw na naman. Palubog na yung aring araw. Si aring araw nga pala. Yan, magsasaing na naman tayo mga kapangil ng panghapunan. Yan, si Kakuks na lang ang magluluto. At magpapahinga daw muna ako. Okay, Pengay, tara. Kuha tayo ng ano, patola. Tara. Tara. Patola.
Doon to ah.
Patola. Tara. Tayo patola.
Ang ka nagatal? Ay, nagsukat ka?
Kuha tayo patola. Bye-bye mama, kuha kami patola.
Bye-bye.
Kuha tayo patola.
Bye-bye.
Si Pengay.